Naalala ko lang ba? I remember. Dati ba, dati, nung wala pa tayong cellphone, pag mayroon tayong tawagin, sisigaw tayo ng malakas para marinig ang ating tinatawag kung nasaan ka na ba? Uwi ka na dito. Hindi ka pa nagsaing. Kanina ka pa nagsiging laog. Laog, pasyal-pasyal ba? Going there, going there. Anywhere, somewhere. Mm, diba? Paos-paos yung boses natin. Tawag-tawag kasi para marinig talaga. Oh, ngayon, kay may cellphone na tayo. Ang gagawin natin, kahit nandyan lang sa loob yung tatawagin natin, text na lang, ganito. Nasaan ka na ba? Hindi ka pa ba nagsaing? Kanina ka pa dyan? Hindi ka ba lalabas dyan sa kwarto mo? Magsaing ka na, magsaing ka na. Diba? Ganun. Yeah. I-text mo nga yung ate mo. Sabihin mo, umuwi na siya. Gabi na. Di ba? Hindi na kailangan, umuwi ka na, gabi na. Oh, hindi na. Easy na ngayon. Text, text na lang, di ba?